Kining tulay na inyong nakita karon isa lang ni sa improvement diri sa sitio Napan Barangay Guma Digo City Davao del Sur. Ang kining na na tulay mo kini ang nagkonekta going to Napan Hills and Mahilak Pools o lusot pa siya sa sitio Magarang Barangay Kapatagan Digo City. ako gining gidron shot kay gani adto Manggo ang agianan diri hanging bridge ra pero karon grabe na gid ang pag-asenso kay nindot na kayo ilang tulay So dili lang kay ang tulay pati pudang ang ilang agianan no nindot na kayo sementado na padulong na ni siya didto sa Napan Hills no katong overview na ginatawag nila niya ako makaadto ka dito makita nimo ang uh, tibuo ka view sa Davao del Sur maka-relax pud siya no